Ay, salamat in taon akong anak. Nakagraduate na gid in taon. Makakita na gid nindot nga trabaho. Ang course ba niya kay kuan? Ah, uh, unsa to'y gikuha niya? Ay, nakalimot man ko, bugua jud nako eh. Sus, akong nahuman ra in taon kay grade six ra. Main lang in taon akong anak. Kapoy kaayog pangguna, manglabada. Sus, nababaw jud ko taon og panginabuhi para lang jud makakuha ng iyang kurso nga iyang gi- unsa nang kurso niya basta eh basta kay daan na sa course. Ay, tigluto day guro to. Ay, musakay mo kuno siya barko, magluto. Magluto mo kuno sa barko. Dako kay nagsweldo. Ay, may na lang in taon akong kakapoy ma. Ma, wa-waan na in taon kay manarbaho na gid taon akong anak.
So sa mga bag-ong ni-graduate karon, buhata intawon ang tanan makatabang sa ginikanan, kay dili lalim ang pagpaeskwela sa pila ka mga tuig, ang pagsakripisyo nila para makahuman lang ka. Main goal nimo ang makakita og trabaho para masuklian ang ilang kahago og sakripisyo, dili kay magminyo ka o mabuntis ka unya sila gihapon ang moabuga. So unta naa kay makat-unan niining video ha. Daghang salamat.
Congrats.
Ay, salamat kay love ha.
Eh, sus, nakahuman na gid intawon ka.
Lagi niya akong gikuha kay kuan, nurse.
Hmm, nurse balay.
Mm, nurse balay. I'm pregnant.
Ha?
Mm, yeah.
Sure ka?
Mm. Yeah.
Woohoo! I'm a father, I'm a father. I'm a father, I'm a father. I'm a father, I'm a father. Pa! <laughs> Nanatay anak, you are a mother na, I'm a father. Oh.
Pero love,
Ay kabala kalab. Andam kay kung manubag ana, pamay anti ka bisan pag ugma dayon. Kay diha na to may bawaan nga di jud ko baog. Di ta baog duha.
love, love, mapasaylo lang ko sa Ginoo, love.
<laughs>
Love, paminaw love ha.
Saman.
Di pa ko ready mahimong inahan. Gusto ko na, gusto na ako nga pakuha ning bata.
Ayo, ayo laboy.
Pasaylo ako, Lord.
Ayaw lagi nagkuha, pakuha. Ayaw, ayaw kay dako kay nang sala. Ipakataw ta na kay atuan ang panggaon, atuan ang anak. Andam kay kumanubag ana, andam.
Pero si mama, love, gusto niya makahuman ko para makabawas ko niya niya.
Ay kabala ka. Inag sama ko oy. Man kuno bay. Na nani nan nanikad.
Wa pa sad.
Awa pa di.
One month pa na.
Ah, <laughs> pam kan ingon nga one month pa di ay oy naunsa man ni siya. <laughs> Yes. I'm a father. I'm a father. I'm a father. I'm a father. Let's go. Adto ta sa mong mother atong paybaon mintras bag-o pa kaysa usa pa nato paybaon nga ning dako na nagburo. Let's go.
Desidido jud ka, love.
Desidido kay ko one thousand one percent.
Ma!
Ah.
Ma, nakoy pailala nimo.
Oh, unsa man sulod dire?
Kanang ma. Akong uyab, ma.
Salyo.
Hi, an Hi, ante.
Unsa?
Bless ko, ante.
Bless, bless. Mao ba kay pag-graduate nimo di sa na naguyab-uyab na ka? Mao lagi na akong giingon ninyo, nagtuo man ko og kanang makatabang na muna ko. Dili lang na lighapon ka katabang dahil naguyab-uyab na day ka ko'y kalibutan. Sus, human anang uyab-uyab tan-awa na kiskis na mo duha. Ay human ang kiskis niya duha wala.
Kadol-kadol.
Nag nag-ana-ana na sad mo, ay human ka na na wala mo buro to sa kadisaw sa.
Ma, buntis ko.
Tawa lang kay Jisa. Buntis na ka?
Papa na ko, daddy. I'm a father, I'm a father.
Okay ra na ko maapuhan ko pero dili pa karon ang takdang panahon. Bata pa ko, bata pa ko anak, mo eskwela pa na. Unsa may pagkaon nimo ana, na kay trabaho?
Oh, love, kanang unsa gyud trabaho nimo, love?
Ay, wala ka nang kuan ra, love. Excited ra ko mga mahan. Wala pa ko'y trabaho, mga apply ra ko. Mga apply na ko sugod ugma.
Nawa.
Mangita kog trabaho. Mm.
Tanawa di sa. Ako na say mabuhi anak, kapoy kapoy ko panguling, manlabada, mag mangguna, manilhi ka ng laing tugkaran.
Ay, ante. Kamo ra man duha diri ante no sa inyong balay. O inyong mga ero.
Unya, unsa may plano nimo?
O ari lang sa may puyo kay.
Buhian ang akong apo. Buhian na.
Oo, oo, wala pa man gawas lang sa kay ako nang ho, ako hulboton og ahat diha. Kanang ari lang sa ko puyo kay total kamo ra man duha dire. Nya ari lang sa may puyo kay ari lang sa ko kaon, ha? Kay napulaan ko puyo sa Jamoa. Nya kam
Ako na sad ba? Ako na sad tanan. Wa na jud mo ikaigog na ako magingana mo, Jisa. Kapoy kay ko manglabada na humanan. Tulo na mo ako pakanon nagdala pa jud kang butikol.
Eh, relax lang sa te ha. Mabalik ra meron te, ha? Te, ikabalaka te.